Ang galing talaga ni Doc Yapi. 2 weeks pa lang pero ang payat ko na. Hmm? Pak na Wow!
Sana all.
Oh no!
Sunod daw na Toni Fowler? Antonette ibinida ang body transformation matapos magpa-lipo. Ibinahagi ni Antonette Gail del Rosario ang pagbabago ng kanyang katawan makalipas ang 14 days mula nang magpasipsip siya ng taba. Mapapansin nga ang pagliit ng katawan ng fiancé ni Whamos Cruz, lalo na ng kanyang tiyan. Nakakasayaw na rin siya matapos ang liposuction. Nagpasalamat si Antonette kay Doc Yapi para sa kanyang liposuction journey. "Grabe, ang galing talaga ni Doc. 2 weeks pa lang pero ang payat ko na. Pak na pak," say ni Antonette sa vlog. Dagdag niya, kailangan na niyang mag-aral ng mga latest dance trend sa TikTok para naman mai-display ang kanyang bagong gawang behind. Kasi ina-appreciate. Tignan mo gawa ni Doc, simula ilong hanggang paa, anya habang prina-practice ang step ng Water ni Tyla. Narito naman ang iba't ibang komento mula sa mga netizens. "Gusto niya maging perpekto sa mata ng ibang tao. Pero sana, iniisip din mga pwedeng mangyari soon. Ang galing po, balik alindog na, sana all na lang ako. Hehe. Go lang Lods Antonette. Idaan mo kasi sa exercise, hindi sa retoke kaagad. Kakapanganak pa lang eh. Gusto pumayat kaagad." Matatandaan kamakailan, hindi pinalagpas ni Antonette Gail de Rosario ang mga nagsasabing puro raw pagpaparetoke ang inaatupag niya imbes na pag-aaral at pag-aalaga ng kanyang anak. Sa kanyang Facebook post, sinupalpal niya ang mga basher ng kanyang Certificate of Recognition matapos mapasama sa President's List dahil sa grade na 1.14 sa first year college. Sa kasalukuyan daw ay nasa second year college na siya sa kursong Marketing Management at nag-aaral siya online. Kahit pa raw busy siya sa pag-aaral, ay siya pa rin ang nag-aalaga sa anak nila ni Whamos Cruz na si Meteor. Kaya nga raw hindi sila kumuha ng kasambahay dahil mas gusto niyang siya ang nag-aalaga sa kanilang baby at kapag wala naman ay ang mami niya. Sa mga hindi nakakaalam, ako po ngayon ay nag-aaral online and second year college na po ako. And noong first year college ako, nakakuha ako ng academic award noong first trimester ko sa aking first year, pahayag niya. Dagdag pa ni Antonette na nasa second year sa ABE International College of Business and Accountancy.
Hands-on siya sa anak na si Meteor. Kaya hindi kami kumuha ng kasambahay kasi gusto ko ako ang mag-aalaga kay Meteor or kapag wala ako, kay mami ko ipagkakatiwala, paliwanag niya. Say pa ng partner ni Whamos Cruz, nagigilty siya kapag hindi ko nagagawa yung mga bagay na dapat kong gawin sa kanya, kay Meteor. So pagdating talaga kay Meteor, kailangan perfect lahat ng ginagawa ko, dagdag ni Antonette. Nagtataka naman ang content creator kung bakit agad siyang na-judge ng publiko sa dalawang beses niyang pagpaparetoke. Ewan ko ba sa mga tao dito sa Pilipinas. Nagparetoke lang ako, lahat naman kinalkal niya.